Magandang araw, ating alamin ang sekreto ng mga kuwago o owl sa wikang Ingles. Isa itong uri ng ibon na kabilang sa order Strigiformes na binubuo ng halos 200 uri ng ibon. Karamihan sa mga kuwago ay namumuhay mag-isa at may katangiang nocturnal, natutlog sa araw at sa gabi gising upang humanap ng pagkain. Ngunit hindi kabilang sa katangiang ito ng kuwago ang tinatawag na Northern Hawk Owl sapagkat ito lamang ang kuwagong gising sa araw at natutlog sa gabi. Mga insekto at ibang ibon ang kinakain ng mga kuwago, ngunit may ilang uri nit na bihasa sa paghuli ng mga isda. Matatagpuan ang mga kuwago sa halos lahat na rehiyon ng daigdig maliban sa Antarctica at ilang bahagi ng Greenland dahil sa malamig na temperatura sa mga lugar na ito. Kilala ang mga kuwago sa pagkakaroon ng malalaking mata at butas ng tainga, maliliit na tuka, at malalapad na ulo. Hindi lahat ng mga species ng mga kuwago ay nangangaso lamang sa gabi. Ang ilan ay humantong sa isang lifestyle sa diurnal. Ang mga sisiw na bagong kuwago ay ipinanganak na bulag at mapuputi. Ang kuwago ay itinuturing na isang natural na mandaragit. Ang ibong ito ay kumakain sa parehong mga pinakamaliit na nilalang at pinakamalaking hayop. Mayroong mga pagkakaiba-iba ng mga kuwago sa mundo na nagpapakain lamang sa mga ibon. Ang mga kuwago ay may isang pambihirang istruktura ng liig, kaya maaari nilang ikot ang kanilang liig ng 270 degree sa buong buhay nila. Ang mga kuwago ay lumilikha ng isang matatag na pamilya at mayroon lamang isang asawa. Ang kuwago na agila ay isang mabigat na mandaragit na may haba ng pakpak na hanggang 6 talampakan at may timbang na hanggang 10 pounds. Mayroon silang kakaibang anyo na may mga tufts ng balahibo sa kanilang mga ulo na kahawig ng mga tainga. Ang mga kuwago ng agila ay matatagpuan sa Europa, Asia, at mga bahagi ng Afrika, at kilala sa kanilang mga kahanga-hangang kasanayan sa pangangaso. Pangunahin nila ang mga maliliit na mamal tulad ng mga kuneho, liyebre, at rodent at iba pa. Isa sa mga pinakakaraniwang tanong sa mga mahilig sa ibon ay kung ang kuwago na agila o owl eagle ang may hawak ng titulo ng pinakamalaking uri ng kuwago sa mundo. Ang mga kuwago ay mga kaakit-akit na nilalang na may kakaibang hanay ng mga pisikal na katangian na nagpapangyari sa kanila na kakaiba sa ibang mga ibon. Ang kanilang malalaking mata, matutulis na mga kuko, at tahimik na paglipad ay ginagawa silang mahusay na mga mandaragit.